Ano kayang gagawin ko para maipalabas ko ang aking brilyante ng tubig? Brilyante ng lupa, inuutosan kita na palabasin ang brilyante kong ang brilyante ng tubig. Brilyante ng lupa, inuutosan kita na palabasin ang kapangyarihan ng tubig. Ah, hindi ko kaya. Ano kayang gagawin ko nito para mapalabas ko ang brilyante ng tubig? Ah, puntahan ko nga si Apocalypto. Oo, ako to, Apocalypto. Ano ang ginagawa mo dito Samboto sa mahiwagang kaharian? May kailangan akong tanong sa iyo, Apocalypto. Kailan ko kaya maipalabas ang aking kapangyarihan ng tubig? Ang brilyante ng tubig? Gusto mong palabasin? Di ko alam kung paano ba mapalabas ang brilyante ng tubig, Apocalypto. Samboto, hindi mo na kailangan yan palabasin dahil kusang lalabas iyan. Ah, kusa itong lalabas din? Kung nasa peligro ka, ay kusang lalabas. Ah, na kung ganun, ililisan na rito. Ah, sige.